So, hi guys! So ito, naglalakad tayo muli dito sa Capitol. Hayaan na lang guys ang mga tumitingin. Anyway, meron lang akong isi-share sa inyo guys, mga kabalen, mga folks. May isi-share lang po ako. Hindi ko alam kung gusto ko or hindi ko alam kung gustuhin ko man makapasyal sa best friend ko or doon sa tinatawag kong beshie. Dahil hindi ko alam kung anong tawag dito, kung depression ba or anxiety ang tinatawag dito. Kasi gustuhin ko man makapasyal, hindi ko alam kung maawa ba ako sa kanya or hindi ko alam ang sasabihin ko guys, mga kabalen, mga Foxter. Kasi at the time na nagka-massive heart attack ang dad ko, 2000, yung Pinatubo days, actually na-share ko na po sa YouTube channel ko. And then secondly, yung uncle ko this year, March 15. And then lately nga po yung ate ko, biglaan din for the heart attack. And then this time nga, yung beshi ko nga. So gustuhin ko man makapasyal guys, mga kabalen, pero hindi ko magawa kasi hindi ko alam ang mangyayari sa akin kung it is anxiety, depression, or maawa po ako sa kanya. So, heart attack din po siya, naatake din, tapos tumaas din po yung blood sugar niya guys, mga kabalen, mga Foxter. So, hindi ko alam kung gustuhin ko man makapasyal or makapunta, pero hindi ko magawa kasi guys, mga kabalen, hindi ko alam, baka ako naman ang magkasakit or whatever. So, yun nga, naikwento ko na guys, mga kabalen, mga Foxter, ang nangyari sa dad ko because my dad had a massive heart attack nung Pinatubo days kasi nga guys, yun naman, super duper naman sa paninigarilyo. Second naman, my uncle this year naman, namatay siya because of his emphysema naman. So, thirdly naman, yung ate ko, nagka-cardiac arrest po siya. So, di namin din alam kung ano ang reason. So, basta ang sabi lang, cardiac arrest po siya. So, parang nawala lang ng malay. And then, yun nga po, dead on the spot nga po. So, parang it's too early. Tapos ngayon po, this time naman yung beshi ko. So, hindi ko maisip na ganun kabata ang mga nai-stroke this year. So, hindi ko alam kung gustuhin ko man mamasyal guys, mga kabalen, mga Foxter. Baka hindi ko alam ang nararamdaman ko, depression ba ito o anxiety guys, mga kabalen, mga Foxter. So, eto, while walking, nag-explain po ako sa inyo yung mga pangyayari na hindi inaasahan this year. So, kinakabahan ako o feel nervous ako mga guys, mga kabalen.
Na hindi ko alam anong nararamdaman for today's video. Kaya hindi ko alam kung kahit naman gustuhin kong mamasyal sa beshie ko, hindi ko magawa. Dahil nga guys, mga kabalen, mga Foxter, dahil ito nga, sinishare ko lang yung story. So, yan, habang naglalakad tayo, medyo mainit-init na. So, para lang tayo maarawan, para, yun nga, pero hindi na masyadong, hindi naman ganun kainit, para pwede pa naman ang sunlight nito, unless na 10 o'clock lang siya. Pero anyway, mga kabalen, mga Foxter, sana po ingat na lang po tayo sa mga health natin because yun nga, maraming nai-stroke for this year's video, mga guys, mga kabalen, mga Foxter. So, yun lang ang nararamdaman ko for today's video. So, anyway, mga kabalen, stay healthy, stay safe. God bless us all.